Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay The Gamer Fajardo at shout out kay Roel Consuergra.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Nang makita ang hitsura ni Ivory, hindi ko siya kailangan na magsalita. Alam na ni Tianji Kyongki ang gusto niyang sabihin. Ang ibig mong sabihin na ang pagbubukas ng double veins ay hindi katumbas ng double cultivation, di ba? Hindi maikakailang tumango si Ivory, ngunit ganoon nga. Sa makatuwid, matagal ko nang iniisip na ipadala ang Buddha sa kanluran. Mayroon siyang isang malakas na masamang espiritu. Kapag ito ay lumabas, hindi ito magiging madali. Pinangunahan ko siyang umakyat, at natural na isinasaalang-alang ito. Gayunpaman, alam kong may hawak siyang espada na pumapatay ng demonyo. Ang espadang ito ay ang tanging artifact na pumipigil sa kasamaan. Hindi katakataka na ginamit mo lang ang espadang ito. Ang Elder Martial Sister na si Qin Shuang ay malapit na. Mukhang may naiintindihan si Ivory. Tama, mabisang supila ng demonyong pamatay na espada ang kanyang masamang espiritu. Nang matalo siya, pinilit siya ng espada. Natural, nawala ang masamang espiritu at nabawi ng mga tao ang kanilang orihinal na kalagayan. Pero halatang hindi magaan ang nakamamatay na suntok sa iyo at sa akin ngayon. Halos mapatay niya ang kalahati ng kanyang buhay nang hindi siya handa. Dagdag pa rito, ang kanyang masamang espiritu ay sumugod at mabilis na kumalat. Sa kasalukuyan, siya ay halos kapareho ng namamatay. Panipi, nang marinig ito, si Ivory, na medyo matatag pa, ay ganap na natigilan. Saglit na nagbabalik tanaw, bigla siyang nagtanong, di ba sabi mo okay lang siya? Nothing means you can't die. Iba sa namamatay. Ikaw. Nagmamadali si Ivory. Nasa stable na mood siya dahil alam niyang walang magawa si Qin Shuang, pero hindi niya alam na niloloko siya ng maldita nitong kahirapan sa Tianji. Ginagawa ko ito para sa ikabubuti niya at para matupad ang iyong mga kinakailangan. Ang langit ay mahirap, kakaiba at walang magawa. Bahagyang nagalit si Ivory, kalokohan, paano ito makakabuti sa kanya? At saka, kailan ko hihilingin sa iyo na talunin ng ganito ang nakatatandang martial sister na si Qin Shuang?
Oo, hindi mo naman sinabi na gusto mo siyang saktan, pero ang problema ay pinatulong mo siya. Hindi ko ba siya tinulungan? Galit na galit si Ivory na halos hindi na siya makapagsalita. Ano ang tinatawag na teorya ng baluktot na katwiran at kasamaan? Ano ang silbi ng pagtawag sa isang tao upang tumulong kung matalo mo ang iba na tulad nito? Huwag kang matuwa. Tanungin kita, kahit buksan ko ang kanyang pulso ng dobleng paglilinang, papayag ba siyang magdoble ng paglilinang? Ngumiti ang kawawang Chi ni Heaven. Ang tanong na ito, isang maliit na pag-iisip, mayroong isang sagot, hindi kinakailangan. Tama na. Ngumiti si Tianji Chongqi, at umatras ako ng 10,000 hakbang. Paano kung pumayag siya? Kailangan ng dalawang tao si Shuang Xiu. Papayag ba ang Aaron? Si Ivory ay tahimik. Walang mas nakakakilala sa Aaron kaysa sa kanya. Naantig pa ito sa kanyang ilalim, at hinding-hindi siya papayag. Kung pipilitin niya, hindi maiisip na si Aaron ay labis na binubuli ng kanyang minamahal. Bukod dito, ipapangako ni Aaron sa kanya ang lahat ng iba pa, ngunit hindi kumpiyansa si Ivory sa ganitong uri ng bagay. Tama, she can't, and he doesn't want ta. What can I do? Sabi ng mahina at kakaibang boses ni Heaven, at saka bumantong hininga, ngayon na. Sa iyong mga salita, si Qin Shuang ay patay na at naghihingalo. Mag-iisip kaya ang Aaron para iligtas ang mga tao? Hindi kayang labanan ni Qin Shuang ang ganito. Mapipilitan lang siyang tanggapin ito. Patayin ang dalawang ibon gamit ang isang bato, hindi ba? Si Ivory ay nag-isip ng may kalokohan, na parang ito talaga ang pinakaperpektong solusyon sa ngayon. Sa pag-iisip nito, ang malaking bato ni Ivory sa wakas ay ibinaba muli. Gayunpaman, ang Aaron ay hindi na bumalik ngayon, si Elder Marshal Sister Qin Shuang, siya, huwag kang mag-alala, nabuhay ako ng maraming taon, maaari ko bang balewalain ito? Sa pagsasalita tungkol dito, lubos na ipinagmamalaki ni Tianji Qionqi, umiling siya at ngumiti, tama lang ang lahat, kontrolado ang lahat, halos kasabay nito, sa pagtatapos ng labanan dito, opisyal na lumubog ang araw sa kalangitan mula sa kanluran, sa kabilang panig ng Sun Lake, naramdaman din ni Aaron ang pahilig na anino, at dahan-daang binuksan ang kanyang mga mata, pagkatapos ay bumangon siya sa lupa at mabilis na naglakad patungo sa huling hintuan sa gubat at sa huling hintuan ng kanyang paglalakbay. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Boom! Para itong 10,000 ilog na umaagos, parang 10,000 dagat na dumadagandong. Nang tumayo si Aaron sa gilid ng Sun Lake, may ganoong tunog sa kanyang tainga. Pagtingin sa unahan, ang malawak na tubig ay umiikot ng ligaw sa kapangyarihan ng Tai Chi, tulad ng pilak na nahuhulog sa 9 na araw, at pagkatapos ay bumuhos mula sa gitna. Malawak ang marilag na tanawin. Kahit na hindi mo alam ang mga kakaibang bagay sa tubig, ang poster lang sa tubig ay sapat na para mabigla.
Hu! Kahit kasing lakas ng Aaron, hindi niya mapigil ang huminga ng matagal sa oras na ito. Matapos pakalmayan ang kanyang panloob na emosyon, tinapakan niya ang kanyang paa at direktang lumipad patungo sa gitna ng Ritan. Sa gitna ng Sun Lake, mayroong isang malaking butas ng tubig sa gitna, na may diameter na mga 5 metro. Ang lahat ng tubig ay umiikot at bumabagsak mula sa paligid nito. Ito ay matatagpuan sa ibabaw nito. Pagtingin sa ibaba, madilim sa ilalim ng kuweba. Mahirap makita ang ilalim. Tanging ang dagandong sa kuweba ang mas nakakagimbal. Sa isang galaw ng kamay, lumiwanag ang apoy sa kamay ni Aaron. Kaunti lang, at ang apoy ay dumiretso sa ilalim ng butas ng tubig. Isang segundo, 2 segundo. Sa halos 10 segundo, ang apoy ay nalipol sa dilim. Bahagyang umiling si Aaron at ngumiti ng mahina, medyo malalim na. Bumagsak ang mga salita, tumaas muli ang mga kamay, at ang nag-aapoy na katahimikan ay nagdulot ng apoy sa kalangitan. Sa pagkakataong ito, direktang dumating ang isang malaking bowl ang apoy na halos 2 metro ang laki. Nakikita ko kung gaano kakalalim. Pumunta ka. Wow! Ang apoy sa kalangitan na sinanay ng nagbabagang katahimikan ay parang isang cruise missile, at direktang bumulusok sa malalim na hukay sa ilalim ng iyong mga paa. Sa pagkakataong ito, dumaan ang liwanag ng apoy, at nakita na talaga ang lahat ng nasa kuweba. Makalipas ang halos 10 segundo, napanatili pa rin ng Skyfire ang momentum nito at patuloy na lumalalim. Ipinikit ni Aaron ang kanyang mga mata at hindi umimik, ngunit nabigla na siya. Kinakalkula ng bilis ng apoy sa kalangitan at oras, gaano kalalim ang butas. Ano ang espesyal sa pagsalubong sa malalim na dagat o pagbabarena sa gitna ng mundo? Bigla, nang naisip ni Aaron, ang apoy sa langit, na nagniningning pa, ay biglang nawala sa dilim na halos kapareho ng naunang apoy. Imposible naman. Ang Chunwo ay may pakiramdam ng autonomiya at hindi ito isang ordinaryong apoy. Ngayon ay mayroon pa itong sariling kapangyarihan na magsanay ng may nagbabagang katahimikan. Kahit na kahit anong mahirap na kalaban ay makaharap, hindi ito bigla. Biglang nawala, si Aaron ay labis na nalito, ngunit sa oras na ito, bigla niyang napansin na ang tubig sa ilalim ng kanyang mga paa ay tila mali. Kahit na, parang may kakaiba sa paligid. Boom, boom, boom. Sa malaking dagandong, isang kakaibang tunog ang nakatago dito. Sa sumunod na segundo, biglang dumilat si Aaron. Halos kasabay nito ang pagyanig ng buong lupa at tubig. Ang lupa ay nanginginig at ang tubig ay umiikot ng ligaw. Umuungol. Sa madilim na hukay, biglang sumunog ang apoy mula sa ilalim ng hukay hanggang Aaron. Sa mabangis na swerte, nagmadali si Aaron upang maiwasan ang pagtalikod, at pagkatapos ay pinanood ang isang malaking apoy na tumama sa kanyang posisyon at tumalon ng hindi bababa sa 10-10 metro.
Noon lamang niya tuluyang kinalma ang dagandong, nahulog muli sa hukay at unti-unting nalunod sa hukay. Ang apoy na ito, katulad ng dalawang gisantes, bahagyang sumimangot si Han 3000, at paano niya malalaman na ang mga apoy na ito ay eksaktong kapareho ng kanilang sariling apoy sa kalangitan? Ano ang ibig sabihin ng apoy na ito? Kakaibang, Aaron ay hindi naghintay ng walang kabuluhan. Gumalaw siya at direktang lumipad patungo sa hukay, sa buong kuweba, hindi mabilang na tubig ang bumagsak sa paligid, at lahat ng nasa kuweba ay normal. Gayunpaman, biglang, muling lumitaw ang apoy sa ilalim ng kuweba, mabangis na binuksan ni Aaron ang kanyang mga mag-aaral, direktang iginalaw ang kanyang mga kamay, at direktang hinampas ang emperador sa harap ng rumaragasang apoy. Tumagos ang apoy, ngunit puwersahang itinulak ng Aaron ang kalasag ni Yuhuang pababa, tila naramdaman din ng kabilang partido ang tenacity ng kalasag sa kamay ni Aaron. Matapos mabawi ang apoy, muli siyang natahimik sa dilim, humanda ka at muling tataas ang apoy sa ibaba. Sa pagkakataong ito, hindi na ito ganap na ginawang apoy ng butas, ngunit parang isang mahabang espada, point to point, tumpak at direktang pambobomba patungo sa Aaron. Ito ay napakabilis, at sa pangkalahatan, ang hukay ay hindi kalakihan, sa makatuwid, ang lugar ng pagtatago ay talagang limitado. Gayunpaman, laban sa Aaron, ano ang kahirapan muli, sa pagitan ng ilang gumagalaw na multo, ang apoy sa lupa ay sumiklab ng higit sa 10 beses, ngunit hindi ito nasaktan ng Aaron Sense. Nang muli itong mailabas, bago ito mabawi, ang Aaron ay bumilis at nahulog sa ilalim ng kakaibang butas na ito. Sa iyong paanan, ang tubig ay lagaslas, ang gintong lupa. Storytelling Channel sa YouTube. Ang ilalim ng kuweba ay ganap na isang saradong espasyo, tulad ng isang cylindrical na ilalim ng bote. Bumubuhos ang tubig mula sa bakana ng bote, pero hindi ko alam kung ilang metro ang kailangan bago makarating dito, pero dahan-dahan itong umaagos na parang ambon. Hindi malalim ang tubig, mga 5 sentimetro. Sa ilalim nito ay isang piraso ng gininto ang lupa. Hindi sa teorya. Sa paghusga mula sa pagpindot ng Aaron, ang lugar na ito ay tila isang uri ng metal, ngunit mayroon itong ilang mga katangian ng putik. Matapos tingnang mabuti, nalaman ko na ang pabilog na lugar ay talagang isang chismis, na may kurbadong kurba sa gitna at dalawang butas na halos kasing laki ng itlog sa magkabilang gilid. Pumasok ang tubig sa butas. Sino ang mag-aakala na sa huli, ang napakalaking tubig ay dumadaloy sa dalawang hindi gaanong kabuluhang mga butas na ito ng tahimik na parang isang sapa. O, tawagin itong dalawang mata ni Yin at Yang sa walong trigram. Nawala ang apoy na lumabas nang dumating ang Aaron sa kuweba. Pagtingin ko sa paligid ay napapalibutan ito ng umaagos na tubig. Hindi talaga maisip ni Aaron kung saan nanggaling ang apoy. Gayunpaman, hindi na ito ang pinagtutuunan ng pansin. Ang pinakamahalagang bagay ngayon ay kung ano ang susunod na gagawin. Itinuon ni Aaron ang kanyang mga mata sa chismis sa kanyang paanan.
Ito ba ay isang pambihirang tagumpay? Sa bahagyang pagyuko, inabot ni Aaron at gustong hawakan ang chismis. Gayunpaman, sa malaking sorpresa ni Aaron, ang lagaslas na tubig sa kanyang paanan ay hindi kasing lamig gaya ng inaasahan, kundi bilang kumukulong tubig sa apoy. His. Gayunpaman, ang ikinainis ni Aaron ay kahit si Aaron, na protektado ng tunay na chi, ay hindi napigil ang paliitin ang kanyang kamay sa sandaling mahawakan niya ang ibabaw ng chismis. Sa isang bahagyang pagpindot lamang, ang Aaron ay maaaring maging 100% sigurado na ang ibabaw ng metal, na tila napakalma sa tubig, ay maaaring aktwal na umabot sa temperatura na hindi bababa sa libu-libong degrees. Kakaiba yon. Ang libu-libong metro sa lalim sa ilalim ng lupa ay dapat na pareho sa nakikita mo sa kasalukuyan. Napakababa ng temperatura. Sa bagay, common sense naman ito. Hindi ba ito ang dahilan kung bakit umiiral ang cellar? Ngunit ang tubig dito ay hindi lamang malapit sa pagyayelo, ngunit nakakagulat din na mainit. Nakakagulat na mainit. Kung ang temperatura ng tubig ay mataas, dapat mayroong usok, ngunit walang usok sa tubig dito. Sa halip na sabihin na kung mayroon, ang mga umuuga na malamig na hangin na ito ay maaaring ituring na usok. Ito ay sapat na kakaiba na ang mainit na tubig ay naglalabas ng aircon. Ang yin ba ay nagiging yang, at ang yang ay nagiging yin. Lahat ay may kaugnayan sa yin at yang. Sumimangot si Aaron. Ang tubig ay mainit at ang hangin ay malamig, kaya ang tubig ay yang at ang hangin ay yin, ngunit ang lupain sa tubig ay mas mainit, kaya ang tubig ay yin at ang lupa ay yang. Kung anong yin ang bumubuo sa yang, at ang yang ang bumubuo ng yin. Nakikita ko, ngumiti si Hansani. Nang lumabas ang limang elementong Divine Stone sa pagitan ng kanyang kaliwang kamay, isa sa mga ito ay maaari talagang tumama ng diretso. Biglang nabaliw ang kapangyarihan ng tubig sa pagitan ng limang elemento ng mga banal na bato. Muling bumangon ang nagbabagang katahimikan ng kanang kamay at sabay na tinatawag ang apoy sa langit. Ang langit at lupa ay baligtad, ang chismis ay sumisira sa langit, at ang pagkakaisa. Sa sandaling uminom ka ng mahina, ang kapangyarihan ng tubig ng iyong kaliwang kamay at ang kapangyarihan ng apoy ng iyong kanang kamay ay pinagsama sa isa. Yin at yang rotate, break. Isa pang inumin, tubig at apoy na timpla, ang dalawang hibla ay nagsalubong sa isa, at pagkatapos ay sumugod patungo sa yin at yang fish eyes, bumangon ka, uminom ulit, boom, sa isang tuwid na linya sa pagitan ng dalawang mata ni Han, dahan-dahan siyang tumalikod sa lakas ng tubig, buzz, ang buong ilalim ng bilog ay naka 90 degrees, ang Aaron ay hindi nagatubili, nagkaroon ng acceleration sa pagitan ng paghinto at direktang pagbabarena sa underground space na nakalantad mula sa ilalim ng metal, boom, sa pagpasok ng Han Trinity sa ilalim, ang buong Bagua metal bottom ay naibalik sa orihinal nitong posisyon, at ang umaagos na tubig ay muling natakpan, walang nangyari upang pigilan si Buddha, Hu, sa oras na ito, Ang Aaron, pagkatapos na dumaan sa metal plate, ay pumasok sa isang hindi kilalang madilim na espasyo. Dito, walang mga hangganan o bagay, kung paanong ang lupa ay lumilipad palabas ng langit at patungo sa sansinukob, ito ay walang hangganan, ngunit ang pagkakaiba lang ay walang sikat ng araw, walang liwanag ng buwan, walang pinagmumula ng liwanag, kundi isang simpleng madilim na mundo. Fuck, wala man lang direksyon, sumimangot si Aaron, with his murmur, kakilakilabot na nangyari.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!